What's up mga kapadyak?
What's up mga kapadyak? Sa video nito, hindi to usapang bike park. Hindi din to vlog. Hindi ko alam kung anong pwedeng itawag sa kapon nga pala. Pumadyak kami. Makulimlim nung araw na yon. Tapos umulan nung umaga. Hindi kami nakaalis kaagad ng maaga-maaga kasi umulan. Nagpatila muna kami. Pero pumadyak pa din kami. Pero sakto kasi uh, hindi mainit yung ride na yun kasi makulimlim. Hindi nawala yung ulap. Hindi lumabas yung araw. Punta kami na Eastridge uli. Sinama ko yung mga tropa ko na hindi pa nakakapunta doon para subukan yung trail. Pero hindi ako nag-vlog nung araw na yun. Kasi tinatamad ako. Sayang nga eh kasi may nakita ako na isang YouTuber na nakasubscribe ako. Nakilala ko lang siya sa mukha pero hindi ako, nung una hindi ako sigurado kung siya nga ba yun kasi baka magkamali ako. Pinapanood ko din yung mga videos niya. Gumagawa din siya ng mga bike related videos. Idol ko to. Idol ko yung mga ginagawa niya sa pagbabike. Nasa description yung link ng channel niya. May request ako sa inyo. Subscribe din kayo sa kanya kung magustuhan niyo yung mga videos na ina-upload niya para dumami din yung subscriber niya, para makapag-submit na din siya ng request para ma-monetize yung channel niya. Speaking of monetization, <laughs> ang bawa mo na nito, naglalalo ko parang tanga. Ma-practice ako kung paano ba mag- mag-vlog na may dalang camera kahit saan. Hindi kasi ako sanay eh. Okay, so speaking of monetization, channel monetization. <laughs> Siguro yung iba sa inyo napapansin, walang ads na lumalabas sa mga videos na napapanood nyo, sa mga videos na ina-upload ko. Ibig sabihin niyan, hindi monetize yung channel ko, walang ads na lumalabas, hindi pa ina-approve ni Google na malagyan ng ads yung channel. Walang kita, wala pang kita yung channel, walang kinikita yung bawat videos. Hulas na naman ang hangin. Okay, okay kaya yung audio. Lumayo ako dun sa amin kasi may nagbibideo ako sa banda dun eh. Siyempre, kailangan din natin kumita. Hindi ko na magawa yung every three days may naka-schedule akong i-upload, may video, may bagong video ako na ma-upload. Hindi ko na magawa yun lately kasi medyo naging busy ako. May iba akong ibang project para kumita ako. Yun yung ginagawa ko. Kaya medyo naglalaylo ako dito. Naisipan ko lang gawin yung video na to para sabihin sa inyo, papasalamat ako sa inyo kasi hindi ko akalain na mag-grow yung channel na ganito, na biglang <laughs> dadami yung subscriber, biglang dadami yung views. Masaya ako dahil doon, thankful ako sa inyo. Dati kasi nung start akong mag-upload dito, sabi ko trip lang, gusto ko lang gawin. Noong time na yun, walang pumapansin sa mga videos. Hindi ko akalain na biglang ganun, biglang dadami yung mga views. Nagulat din ako, kahit ako nagulat ako. Biglang ganun yung pagdami ng mga padyak. Ang dami ko pang naka-pending na videos na gustong gawin. Siyempre, mga request nila, mga naisip ko din na may magiging pakinabang para sa iba, lalo sa mga beginners, sa mga newbies na marami pang gustong matutunan tungkol sa bike mo. Marami na akong videos, nakalista na yung lahat. Yung iba, nagawa ko na ng drops, na research ko na. So, isushoot ko na lang yun. Pero hindi ko matutukan na ma-shoot lahat talaga ng isang bagsakan. <laughs> Pasensya na. Ginawa ko yung video na to dahil bukod sa gusto ko magbigay ng excuse, dahil gusto ko magpasalamat sa inyo at may mga ilang announcement akong gustong sabihin na ayaw ko muna sanang sabihin, pero sa tingin ko okay lang siguro na dito sabihin ko sa inyo kasi syempre yun naman yung Goal ko sa video na to na makausap kayo mga subscriber ko. Merong isang bike shop na kumausap sa akin na malapit-lapit, hindi hindi ka malapit eh, malayo <laughs> din, pero dito rin sa Rizal may bike shop na kumausap sa akin. Sabi, papayagan niya daw ako na na kalikutin yung mga bikes na naka-display, mga tinitinda nila, na gawa ng videos, picturean, gawa ng reviews, i-vlog, i-vlog. So <laughs> ayun, excited na ako para doon. Di pa kami ulit nag-uusap kung kailan kami magkikita ng may-ari ng shop. Abangan nyo yun. May access na tayo sa mga bagong bikes, especially doon sa mga Trinx bikes, at uh, doon pa sa ibang mga budget bikes na binebenta ngayon. Mabibidyoan na natin sila, mahawakan na natin, mapipicturean na natin, masusuri na natin maigi yung mga specs nila. Excited na ako para doon. Hindi lang yun, kinontak ko din yung L two o L two Philippines. Nag-propose ako sa kanila na baka pwede kong din gawan ng reviews, ng videos, yung mga L two parts, kasi syempre madami ring, kahit ako nga curious eh, madaming curious dun sa L two parts na lumabas ngayon sa market natin sa Pilipinas, na parang si Trinx yata yung magdi-distribute nun dito sa Pilipinas. Message ako sa kanila, sinabi ko baka pwede, nag-reply naman sila. Ayun, hindi pa nga lang napupush through kung kailan kami magmi-meet ng L two part. Isa yun sa mga gusto kong abangan nyo na lalabas dito sa channel, yung mga videos doon sa mga L two part. Sobrang excited na ako doon, lalong lalo na doon sa one by eleven na L two group set. Sana masubukan natin yun na magawa natin ng video. Sana ma-test drive natin ng actual talaga. So gagawa natin ng video yun. Abangan nyo yun dito sa channel. Kung hindi pa kayo naliligaw dun sa <laughs> website na yun, may isa akong website na ginawa. Yun yung w w w dot trinx dot x y z. Puro mga Trinx bikes yun nandun. Naisip ko kasi sa site ng Trinx, tinatanggal nila yung specs ng mga lumang models. Wala silang archive ng mga lumang specs, kaya hindi nyo na matitingnan uli. Kaya yun, ginawa, gumawa ko nun para andun lang, nakastay lang dun yung kahit mga lumang release na basta na-search ko, basta na-post ko dun, hindi yung mawawala dun. May isa yung feature na, na sa tingin ko magiging useful sa mga naghahanap ng mga Trinx bikes o nagre-research sa Trinx bikes. Pwede nyo i-click doon kung gusto nyo ng twenty-niner, yung mga frame sizes, naghahanap kayo ng twenty-niner, size seventeen, size fifteen, size sixteen. Meron doon sa sidebar, pwede nyo maklik. Pwede nyo rin piliin kung ano yung alloy frame, carbon, basta madami. Nag-iisip ako ng pwede kong ilagay dun eh. Konti pa lang yung mga nakalagay, tapos mga specs lang yung nakalagay. Pero dadagdagan ko pa yun, i-update ko pa yun, pupunuin ko ng mga useful <laughs> information. Mga pictures syempre, lalagyan pa natin ng mas madaming laman, ng reviews din, to English yung site. Pwede rin kayo mag-iwan ng review nyo, pwede rin kayong mag-share ng experience nyo dun sa site na yon tungkol dun sa bike. Pwede kayong mag-post dun, pwede rin kayong magtanong dahil may portion dun na parang ano, Q and A. Visit nyo trinx dot x y z. So ako ang gumawa nun, ako nag-setup nun, so visit nyo sana. At may mga ads yun syempre, <laughs> kailangan natin kumita, wala tayong kinikita eh, kaya nilagyan ko na rin ng ads. Last na pala, last na, ito na siguro yung last na gusto kong sabihin sa inyo. So ang dami kong nare-receive na message dun sa fan page tsaka sa Personal F B account ko din, may <laughs> mga nagme-message sa akin na nagtatanong, madami mga tinatanong. Syempre, gusto ko man sagutin pero hindi ko talaga mabigyan ng chance na masagot isa-isa kasi sobrang dami. Ang dami kasi. Tas yung ibang mga tanong, parang mga nasagot ko na dati, may nagtanong na sa akin, nasagot ko na dati. <laughs> Medyo nakakapagod din po. O, pasensya na kung hindi kayo maisa-isa. Tsaka yung ibang tanong, nakapost na sa blog, pwede nyo i-search doon. Yung iba, nagawa na natin ng video sa dito sa channel. May, may video na tayo nagawa tungkol doon. Tapos, ayun nga, paulit-ulit yung mga tanong. Sobrang dami. So, pasensya na kung hindi ko na, hindi ko kaya sagutin lahat. Hindi ko kaya bigyan ng time bawat isa na masagot kayo ng masinsinan kasi matik <laughs> dyan. Pag may tanong na isa, sunod-sunod na yung tanong, magiging tanong. So, ayun. Hindi naman sa ayaw ko ng <laughs> tinatanong. Hindi ko lang po talaga mabigyan ng chance kaya hindi ko na po naisisin talaga. So, pasensya na. Gumawa ako ng group na UnliAhon Tambayan. Lalagay ko din sa description yung link ng group. Pwede kayong sumali doon. Pwede kayong mag-post doon ng mga tanong nyo. Madami din mga kapadyak natin na sasagot doon sa tanong nyo. Mas madaling masasagot yung may, kung may tanong kayo tungkol sa bike. Ano <laughs> mabibili? Gusto nyo na makabili ng bike agad-agad. So, may tanong kayo na gusto nyo masagot para maka, makapag-decide na kayo. Halimbawa kung anong bibili yung bike o kung sulit bang bilhin yung bike na to, ganun. O kaya may mga iba pa kayong newbie question, beginner question. Maraming sasagot dun sa group kasi automatic approve yung mga post dun sa group. Post lang kayo ng mga tanong dyan. Maraming sasagot na ibang mga kapadyak natin dun sa tanong nyo dun sa, sa group. So, mas madali yan kesa kung magme-message kayo sa akin o magme-message kayo sa page. So matagal ang <laughs> reply. O baka hindi na ma-replyan. Pasensya na. Ayun na lang yung ano ko sa inyo. May group tayo. Sali kayo doon. Wala pa naman masyadong cancer doon. Hanggat maaari, iwasan natin magkaroon ng cancer <laughs> doon. Tatanggalin ka agad natin. Kung umabot kayo sa part na to ng video na to, salamat kasi napagtsatsagaan nyo manood ng mga <laughs> videos ko. Sana sipagin na ako mag-vlog <laughs> kada may ride kami kasi kahit minsan lang kami makapag-ride. At tamad talaga ako mag-vlog ng ride, lalo pag may kasama. <laughs> Isip ko kasi, set up ka, lalabas ka ng camera, may iwan ka, <laughs> madedelay yung grupo. May isa pa pala yung ano, yung Lapierre Endurance Ride na sa May, May twenty-seven, yung mismong ride, tapos hanggang May twelve ata yung ano, May twelve yung registration. So register din kayo doon. Sali kasi kami doon eh. Kita kasi tayo doon kung gusto nyo, wala lang, kung gusto nyo lang. Yung sinabi ko sa inyo, subscribe din kayo kay Sir Jay. Nandiyan sa description yung link ng channel niya. Padamihin niyo yung subscriber niya para syempre malagyan na rin ng ads yung channel niya. So makapag-request na siya at syempre para kumita siya, tulong na rin niya sa kanya kasi syempre sipag niya. Inisip ko nga sa kanya, inggit nga ako sa kanya, sipag niyang mag-document ng mga rides nila kasi wala, isip ko papagod <laughs> lang ako tapos mag-video pa. So ayun, madami rin ako natutunan sa kanya tungkol sa mga long ride. Kahit saglit lang kami nagkasama sa mga tips niya sa long ride, tapos kung paano yung diskarte niya sa pag-video. So subukan ko na i-apply sa akin yon. Ayun, subscribe kayo sa kanya. Ayun na lang. <laughs> Edit ko na siguro itong video na to. So ride safe mga kapadyak. Ito kasama ko, kasama namin ngayon si Sir Jay, Jay Katigbak. Check niyo yung check niyo yung channel niya.
Hello.
Lalagay ko sa description. Subscribe kayo kung kung magustuhan niyo yung mga videos niya. So sige.
Thank you, thank you. Ah, para may page doon. Pero doon sa account ko, pero pagka ano, lahat naman na-upload ko sa YouTube eh.
Sabi ko parang familiar eh. Parang familiar yung itsura.
Ah,
Ang napanood ko sa video niya sa Jariel. Tayo sa Mili.
Ha?
marami na yung Jariels eh.
Maraming beses na po.
Katatapos lang namin yung Mindoro Loop eh. Sarap doon.
Oo, oh, yun yung nakita ko.
<laughs> Kaya lang, pagka ganun, kailangan ng budget eh. Eh wala naman kaming sponsor eh.